Have a good day sa ating mga kapwang magsasaka. So mukhang nasasawa na kayo sa ating laging ina-upload na mga videos dito sa ating YouTube channel. Dahil po ay paulit-ulit na lang ang ating content dito sa ating siling labuyo. Siguro this is the last na maging content natin sa pag-explore uh, nitong mga sili natin, mga ka-farm. Kasi nagandahan kasi ako sa itsura ng sili natin. Kasi eto nga eh, ito nabibitak na yung mga bunga niya. Kahit wala siyang dahon ay maganda tingnan yung mga bunga niya. Ito. So ipapakita natin sa inyo kung ano kaganda ang nagiging bunga ng siling labuyo kapag walang dahon. Lalo na yung sa taas, oh, ang dami doon. Kaya lang medyo malayo tayo, so hindi natin makikita masyado. Ayan. So ayan mga ka-farm. So pinapakita natin dito ang nagiging itsura ng ating siling labuyo. Ito medyo nabitak na yung mga bunga niya dahil po ay medyo matagal na rin na hindi natin napitas. So bukas magpipitas po tayo. So kinunan ko muna, binidyo ko muna. Sayang naman na hindi natin maipakita, ano? Or hindi nyo makikita yung itsura ng labuyo kapag ganyan yung itsura ng labuyo kapag wala ng dahon tapos maraming bunga. Ito kapag napitas to mga ka-farm, hindi pa ito mauubos kasi mayroon pang mga hilaw. Yan. Hindi pa siya totally one hundred percent na ubos siya, no? So makikita natin nasa siguro mga ang hinog ng labuyo natin, ang bunga kumbaga ay yung hinog ay nasa sixty percent ata or eighty percent o seventy percent, no, ang hinog kaysa hila, hilaw, no. Okay, yan. So makikita natin namumula talaga. Medyo ano lang yung camera ko. Yan. Yan. So medyo malayo. Yun sa bandang ano, panglas yung line. Marami kaya lang medyo maliit, so hindi natin ma masyado makikita. Ito mga ka-farm, pinipitas natin to during uh, um, last, no? Last day of uh, week. Or kumbaga ay isang beses lang tayo nagpitas, no, sa isang linggo. Yun, oh, no part, oh. So hindi natin maano. Punta natin mamaya para makita natin. Papakita natin sa inyo mga ka-farm itsura ng labuyo. Mas maganda pala kapag makikita po natin na uh, Wala siyang dahon, tapos uh, halos lahat po ay hinog. Ito, yan oh. Yan. So dito din sa kabila, mas madami din dito. Yan oh. So ayan ang mga itsura ng labuyo natin. Yan. So bukas magpipitas po tayo kasi sayang naman ito. So uh, sabihin ko sa inyo kung magkano yung presyo hanay natin ngayon dito sa farm natin. Farm gate namin dito ay nasa fifty per kilo lang ano yung labuyo natin. So napakamura. Pero dahil po ay maraming bunga, yan o. Sayang naman pag hindi mapirahan, no? Hindi kasi namin inuna ito kasi naglinis kami ron sa bandang itaas, yan o. Yan, dyan. Yung pong nilinisan natin, medyo matagal-tagal rin ano namin, nakapagod, pero ganyan talaga ang buhay mga ka-farm. Ay ano lang tayo, abante lang tayo, no. Ayan o, yan. So napakaganda tingnan, no. Siguro last na ito na uh, pag-video ko dito mga ka-farm na maraming hinog na walang dahon, no. Siguro next time ma maka-video tayo ulit dito na i-upload natin sa ating channel or Facebook page ay mayroon na tong dahon, no. Kasi ito ay I think siguro mga uh, last uh, last week of May, no? Uh, this May, no? Mauubos na tong hinog, no? Pagka maubos na ito, so so magsimula siya uli uh, magkaroon ng bulaklak kapag mayroon na siyang mga talbos o kaya dahon, at saka na siya magbunga ulit, no? So last na ito na papakita sa inyo mga ka-farm, no? Sa sunod ay siguro mayroon ng bagong dahon o kaya talbos. Yan. So makikita natin, no? Puti lahat. Teka, i-adjust natin yung camera natin muna. Ayan. Ganyan kasing itsura ng ating ano, kasi medyo hindi masyadong quality yung camera natin. So pasensya na po kayo. Ay importante dito ay makapag uh, uh, inspired tayo sa iba na mga magsasaka, no, na mahilig magtanim. Ayan oh, yung itsura niya ay halos ay kaunti na lang talaga ang natitira na hilaw. May mga portion siya na kaunti na lang, no. So mabilis lang ito mga ka-farm kapag pitasin natin. Ito kasi alam nyo, eh, wala siyang dahon, wala pong nakasagabal sa kanya kapag pinitas mo. Ganyan. So medyo mabilis-bilis ang pagpitas nito. So bukas ay Huwebes na araw.
Biyernes po yung ano natin ito, pick up ng buyer. So bukas at Biyernes ng umaga, no, ang pag ano natin dito, pagpitas. So ayan yung itsura ng labuyo natin mga ka-farm. So hindi masyadong makita. Yan. <coughs> Para siyang parang ano, palay na nahihinog na yung mga bunga niya, no. Yan. So hindi masyadong makikita, hindi masyadong maliwanag yung ano, malayo kasi. Yan. So ayan lang mga ka-farm, yung update natin mula dito sa ating siling labuyo. God bless po sa inyong lahat.